Hello mga day! Samahan niyo nga kami for today's video. Ngayon nga pala ay namasyal kami mag-anak. For the go na nga kami sa mga oras na yung mga day dahil malayo-layo din ang Amersfoort dito sa amin. Higit isang oras nga pala ang biyahe namin at finally nga ay nakarating na nga kami. Ito na nga lang maganda-ganda ang panahon, hindi mainit, hindi ganun kasikat ang araw, at higit sa lahat, hindi malamig mga jay. Nagustuhan ko nga ang ambience dito mga jay, medyo nahirapan nga lang kami pagdating sa parking. Sunday nga pala ngayon, kaya dagsaan ng mga tao dini. Oo nga pala mga jay, muntik ko na makalimutan. So pala ang pupuntahan natin ngayon. Niyaya nga kami ni Papa Lane nung nakaraang araw pa nga. Kinukulit niya nga kami ni Sarah na puntahan nga ang lugar na ito dahil hindi pa nga daw siya nakakapunta. Sabi nga daw niya, hindi lamang daw si Sarah ang mag enjoy, pati daw ako. And to be honest mga jay, isang beses nga lang ako nakaranas na makarating ng zoo. Ito ay sa Manila Zoo pa nga mga jay. So nandito na nga kami sa scanning mga jay. Ipapakita nga lang namin ang print na ticket ni Papa Lane. Mabilis nga lang ito mga jay dahil hindi naman ganun kahaba ang pila. Medyo pricey nga lang mga jay ang entrance. Isama mo pa dyan yung mga pagkain nilang kamahal-mahal mga jay. Ano ba naman mga jay, kagabi nga lang nag-confirm ito si Papa Lane. Hindi ko na rin nagawa na magbaon man lang ng pagkain namin. Pero sabi niya nga ay nag-order na daw siya online. Makita ko nga ang presyo day, parang hindi worth it, charot. Sige, nahayaan na nga natin dahil siya naman na nagbayad. Kabuang-buang pa nga kami mga dahil hindi namin alam paano ba ito lalabas ang map. Kailangan lang pala kunin yung map dito sa bandang taas mga jay. No need to scan na. Ewan ko ba naman ba't ganyan ang instruction. So sa mga oras ngang yan ay todo explain na nga ito sa akin si Papa Lane. Hindi ako nakikinig mga jay dahil sabi ko magkakasama naman tayo at hindi naman tayo magkakahiwalay. Dapat nga ako nga ang kasama dyan ni Sarah mga jay, pero natakot ako para kay baby na nasa tiyan ko. Sabi ko kay Papa Lane, ikaw na lang ang sumama kay Sarah. Kasi madulas ako mga jay. So unang nga namin nakita itong panda, medyo tinatamad pa nga ang panda tumayo mga jay. Parang bagong gising ba? Parang wala siyang ka-energy. Tikangkang na nga <laughs> dyan jay, mga yung panda jay, no? Tuwang-tuwa nga ang Sarah. So, ayun na nga lang ang ginawa niya mga jay. Nakakatuwa kasi dito mga jay, kasi yung lugar ng mga hayop is parang natural na talagang kulungan o lugar nila, no? Nakakita pa nga ako dito ng ibong Adarna mga day. Ito talaga yung ibong Adarna na hinahanap natin sa libro mga jay. At sa kabilang banda nga ay nakakita nga ako ng chimpanzee. Tama ba yung pronunciation ko mga day? Ka-sweet-sweet ba nila kasi yung nanay nakasabit sa kanya yung anak niya. Tapos pumunta siya sa asawa at nagyakapan sila. O di ba sana all. First time ko nga rin pala makakita ng mga elephant mga jay. Narating nga ako ng Thailand dati pero never nga ako nakakita ng elephant dahil hindi naman ako pumunta talaga sa zoo nila mga jay. So ngayon lang ako nakakita ng elephant. Namangha talaga ako sa laki nila jay. Ito banda pala, ito pala ay Japanese inspired, o di ba?
Ang ganda dahil ng mga garden, as in, hindi mo talaga aakalain na zoo. Napakalayo sa zoo na meron tayo sa Pilipinas mga day. Na-compare ko na naman <laughs> mga day. Hindi ito yung ine-expect ko, day, na lugar ng zoo. Alam mo yon, typical na zoo na meron tayo sa Pilipinas. Parang ganun lang. Pero sobrang namangha ako sa bawat kulungan ng mga hayop, mga jay. Parang hindi sila nakakulong talaga sa hawla mga jay. Kasi yung ambience, yung lugar kung saan sila nakalugar, I mean, nakakulong, is parang hindi naman nalalayo sa tunay na tahanan talaga nila. Lahat naman sila mga jay ay kinuha sa iba't ibang bansa. May mga galing sa China, galing India, galing Africa. Kasi wala namang, I mean, origin from here in the Netherlands, no? Puro sila import, no? Pero talaga mga jay, yung mga lugar talaga nila, as in, dinisenyo kung ano yung lugar nila sa totoo nilang lugar talaga. Ganon mga jay. So, yung mga ibang hayop, hindi ko alam anong tawag. So, yun mga jay, no? So, first time ko lang talaga makakita, as in, parang out of 100, parang siguro nasa 98. <laughs> Mga first time ko nakita mga jay. So, after nga namin kumain mga jay, hindi na nga namin napakita sa inyo dahil mga gutom na mga person, no? Ito ay pupuntahan nga natin ay tiger, lion, at saka yung crocodile, no? Magkakatabi-tabi nga lang. Alam niyo ba mga jay, 4 na oras na kami naglalakad ng mga oras na yan, mga jay. Kaya pag-ora na ang mga person. Ano nga may pinta ito si Papa Lay, no? Alam mo ba si Papa Lay, hindi yan sanay sa lakaran mga jay. Sabi ko, 40 years old ka pa lang, <laughs> pero yung tuhod niya lagi nananakit sa paglalakad, no? So, ito nga pala yung tigre mga jay. Natatakot ako dyan. Baka sabi ko, hala, paano nila kaya kung nakawala sila dyan, no? Ang dami siguro nila pagkain. Oh my goodness. Ito nga palang mga jay, itong salamin nito sobrang kapal, no? Ewan ko ba, itong mga hayop na to, parang wala na silang pake. Siguro lagi sila nakakita ng tao, no? Parang wala na silang pakialam. Kung bahala kayo magtinginan dyan, para kayo mag-ingay dyan. Wala na kami pakialam, no? Mamahinga talaga sila mga jay. Yung ibang mga hayop nga, tulog na tulog talaga mga jay. Yaya ko nga dito si Sarah. Sabi ko, Sarah, dito may crocodile daw. So, in-expect ko naman malaking crocodile. Mga maliliit lang naman na crocodile mga jay. So, dito sila sa hawla na to, no? Kasama nila yung mga isda. So, kapag nagutom sila, kain lang sila ng isda <laughs> mga jay, no? So, ayan, yung tubig din niya, no? Sobrang daming isda mga jay. So, ang dami nilang pwede pagpilian. Bali, dalawa pala tong crocodile na ito. Alam niyo mga jay, ako sobrang thankful ako kay Papa Lay kasi ginala kami mag-ina, no? Although, lagi naman may oras sa amin si Papa Lay. Hindi, kung hindi dito sa restaurant, mga ganun mga day, kakain kami sa labas or magagala kami, maglalakad kami, mga ganun ba. Hindi ko kasi ito naranasan noon mga jay, nung mga bata pa kami. Every time na walang pasok ang aking nanay, nasa inuman ang aking ama, o diba? Hayahay ang buhay <laughs> namin noon. Sobrang hirap dahil, yun nga, hindi naman kami ganun na I mean, hindi namin afford, no, yung mga ganitong bagay. So, isang beses nga lang ako nakasama sa field trip dati at nilibre pa yun ng aking sister-in-law, <laughs> diba? Dahil nga nalaman niya na hindi pa ako nakakasama noon sa kahit anong zoo. Ayan, hindi pa ako nakakita ng zoo talaga, mga jay. So, ang nakita ko lang naman doon, tatandaan ko lang ahas, agila, ano pa ba? Yun lang naman yung nakita ko. <laughs> Natatandaan ko, nakita ko kasi saglit lang kami sa zoo, no, kasi nagpunta agad kami sa mga museum. Nakakatuwa dito, sobrang lawak talaga niya, mga jay. Although marami daw naman zoo dito sa the Netherlands, pero ito yung first time namin, no? Kami tatlo, <laughs> first time namin dito. So namangha kami kasi sobrang lawak niya talaga. Nakakita kami ng flamingo. Ayan, ang flamingo pala natural na pink talaga siya, mga jay, in person. Tuwa nga dyan ang Sarah, mga jay. Mga sa kanya, maya-maya nga ay pupunta kami sa train, no? Nakakita rin ako ng zebra, mga jay. Never pa ako nakakita ng zebra, no ba? Zebra! At saka itong mahabang leeg na ito, ano ba to? Giraffe, mga jay. First time ko lang makakita ng ganyan, jay. Kailangan ko pa pumunta ng Africa para lang makita ang mga ganitong hayop. Yun naman pala, meron naman pala dini. So yung pagtawid nga namin ay nakita nga namin tong train at nainggit na naman ng bata. Sabi niya, sasakay daw kami. Hulog na nga ako ng itong plastic na coins na to. So, €1 equivalent yan, mga jay. So, dalawa kami ni Sarah, hindi libre ang bata. So, €2 ang binayaran ng ama. <laughs> Lang yan, sulit naman dahil ang bata ay, basta ang bata ay masaya, mga jay. Gano'n naman tayo mga magulang, no. Sobrang behave nga dyan ng Sarah, mga jay. Hindi siya naglikot-likot talaga. As in, nag-observe-observe lang siya talaga sa kanyang paligid. At natuwa naman ako syempre, no. Medyo todo alalay nga lang ako kasi syempre, ay maliit itong kanyang kinauupuan. Baka mamaya es pagliko ng trend ba ay siya ay mahulog, ganun. So, todo alalay naman ako, mga jay. Hindi naman ganun kabilis yung trip, pero nakakatuwa kasi yung bawat dinadaanan namin is nakakakita rin kami ng iba't ibang hayop. Hindi yung mga tao, mga jay, ha. Yung hayop <laughs> talaga, mga jay. So, ayun, nakakatuwa, no? Kasi nagagawa ko na yung mga ganitong bagay sa sarili kong anak na hindi namin naranasan o ako pala naranasan sa sarili ko noon, nung bata ako, mga jay. Si Papa Ling naman, ang aking biyanan naman, is grabe talaga kung bigyan sila ng oras. Namamasyal sila out of the country, nagpupunta sila sa iba't ibang continent, no? So, walang ganun <laughs> sa buhay ko, no? Walang ganung ganap. Ang pinupuntahan ko lang madalas ay ilog, mga day. Yun na yun, pasyal na namin yung mag-ina, no? Pero ngayon, day, ay nakakatuwa dahil hindi lang naman sa labas ng bansa namin na-enjoy yung mga ganitong bagay. Siyempre, yung mga bagay-bagay na pwede namin magawa Habang bata pa yung aming anak. I'm very thankful talaga sa partner ko dahil napaka-supportive niya. Hindi nga lang siya ganun ka-showy in front of the camera at hindi ko siya masyadong naisasama talaga sa mga ilang kong vlogs. Pero gamang sweet talaga ang aking lalaki, mga jay, at napaka-responsable talaga niyang tao. So, ganun lang siya. Gusto niya lagi kaming masaya mag-ina. Yun naman yung priority niya. At kapag ako malungkot talaga, jay, ay damay-damay na ang lahat. <laughs> Di ba? Ganun ako matoyo, mga jay. So, patapos na nga ito. Sabi ko kay Sarah, tapos na ang tren. Isang ikot lang talaga siya. Okay na rin, no, sa €1. Not bad. So, sa mga oras ng yan, mga jay, ay pauwi na nga kami dahil pagora na ang mga person dahil 5 hours, mga jay, no? Pagora talaga kami, <laughs> no? 5 hours kami naglakad, mga jay. So, I'm so thankful sa ating Papa Lane. Siya nagbayad ng lahat-lahat. <laughs> So, nag-enjoy din naman daw siya, no? Dahil mas nakita niya kaming masaya. So, masaya na rin daw talaga siya. So, yun lang, mga jay. Jay, jay!